Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng siyam na araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, kailangan nating maintindihan ang kalaliman ng biyayang ito. Kayo na nanonood ngayon, hindi kayo nagkataong napunta rito. Ang Birhen ng Lourdes mismo ang gumagabay sa inyo sa sandaling ito. Nakikita ko na kayo ay naghahanap ng kasagutan, ng kapayapaan, ng proteksyon mula sa mga panganib na bumabalot sa mundo. Ang panalangin na ibabahagi ko ay hindi lang basta mga salita. Ito ay isang tulay sa agarang proteksyon na inihanda ng BirhenMaria para sa bawat isa sa inyo. Kayo ay makakatanggap ng lakas upang harapin ang anumang hamon, at ang inyong puso ay mapupuno ng kapanatagan na hindi pa ninyo nararanasan. Ito ay para sa lahat ng nanonood, lalo na sa mga kasalukuyang nakakaranas ng matinding pagsubok. Ang Birhen ay naghahanda para sa inyo ng isang bukal ng biyaya na magpapagaling sa inyong kaluluwa at katawan. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at lahat ng tapat na devotos tulad ninyo na palaging nagko-comment dito. Nararamdaman ko ang inyong mga pasakit, ang inyong mga katanungan, at ang inyong taimtim na pananampalataya. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, at sa video na ito, mararanasan niyo ang kanyang agarang pagtugon. Kayo na nahihirapan sa sakit na tila walang lunas, kayo na nawala ng trabaho at nangangamba para sa kinabukasan ng inyong pamilya, sino mang hindi makatulog sa problema, lahat kayo na dumaan sa pagsubok sa pananampalataya. Ang panalangin na ito ay susi sa inyong kaligtasan. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood na may bukas na puso. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa atin sa Jeremias tatlumpu't tatlo, tatlo, tumawag ka sa akin, at ako'y sasagot sa iyo, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at mahihirap na bagay na hindi mo nalalaman. Ang Birhen ng Lourdes ay nagpakita kay Santa Bernadette Soubirous, isang simpleng dalaga, upang ipahayag ang mensahe ng pananampalataya at paggaling. Hindi niya pinili ang mayayaman o makapangyarihan, kundi ang isang dalagang walang alam sa mundo, upang ipakita na ang kapangyarihan ng Diyos ay ipinapahayag sa mga mapagpakumbaba. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa pagmamahal ng ating ina. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nasaksihan ko ang hindi mabilang na mga paggaling at pagbabago ng buhay. Mula sa mga testimonya ng mga deboto doon, nalaman ko na ang pagtitiwala sa BirhenMaria ay hindi kailanman nabigo. Ang simbahan ay matatag na naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin ng pamamagitan, at ang BirhenMaria ang pinakamakapangyarihang tagapamagitan natin sa Diyos. Ngayon, ang mundo ay puno ng pagsubok. Nakikita natin ang mga sakit na hindi natin maintindihan, ang mga krisis na sumusubok sa ating pananampalataya, at ang mga takot na nagpapahirap sa ating puso. Marami sa atin ang nagtatanong, nasaan ang Diyos sa gitna ng lahat ng ito?
Ang sagot ay simple, siya ay narito, at siya ay naghihintay na tawagin natin siya. At siya ay nagpadala sa atin ng kanyang ina, ang BirhenMaria, upang maging kanlungan at proteksyon natin. Ang Rosaryo, na itinuro ni Santa Bernadette na ipagdasal, ay hindi lamang isang pagdarasal, ito ay isang espiritual na sandata. Tulad ng isang sandata, kailangan itong gamitin ng may layunin, may pagtitiwala, at may pagmamahal. Ang panalangin na ito ay magpapalakas sa inyong pananampalataya, at magbibigay sa inyo ng kapayapaan sa gitna ng anumang bagyo. Lahat kayo ay mararanasan ang kapangyarihan nito. Sa aklat ng Isaias forty-one, isa zero, sinasabi, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos, palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran." Ang mensahe ng Lourdes ay mensahe ng pag-asa at paggaling. Ito ay paanyaya sa pagsisisi at sa pagbabalik loob sa Diyos. Si Santa Bernadette, sa kabila ng kanyang karamdaman at pagsubok, ay nanatiling tapat sa BirhenMaria at sa Diyos. Ang kanyang buhay ay isang patunay na kahit sa pinakamadilim na sandali, ang pananampalataya ay maaaring maging liwanag. Ang mga aral ng Santo Papa Benedicto Lassie tungkol sa BirhenMaria ay nagpapaliwanag kung paano ang paglapit kay Maria ay paglapit din kay Jesus, dahil siya ang pinakamalapit sa kanyang anak. Ang ating mga problema, gaano man kalaki, ay nagiging maliliit sa harap ng kanyang kapangyarihan. Ang panalangin na ito ay hindi lihim, ngunit ito ay madalas na hindi nauunawaan ang kapangyarihan nito. Ang simbahan ay nagtuturo sa atin na ang pagdarasal sa BirhenMaria, lalo na sa pamamagitan ng Rosaryo, ay isang mabisang paraan upang makamit ang mga biyaya mula sa Diyos. Ang mga himala sa Lourdes ay patunay sa pagiging totoo ng pangako ng Birhen na tutulungan niya ang lahat ng lumalapit sa kanya ng may pananampalataya. Nararamdaman ko sa puso ko na ang bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa kanyang proteksyon. Hayaan niyong gabayan ko kayo sa isang makapangyarihang panalangin na maaaring baguhin ang inyong buhay sa loob ng dalawamput isang araw. Ito ang panalangin para sa agarang proteksyon sa Birhen ng Lourdes. Idadasal natin ito ng may buong pagtitiwala. Ngayon, buksan natin ang ating puso sa pamamagitan ng pagdarasal sa Birhen ng Lourdes. Isipin niyo ang inyong mga takot, ang inyong mga karamdaman, ang inyong mga problema. Ilagay ninyo ang lahat ng ito sa paanan ng ating mahal na ina. O, pinakamamahal na Birhen ng Lourdes, ina ng ating tagapagligtas. Ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette sa yungib ng Massabielle upang ipahayag ang iyong pagmamahal at paggaling. Lumalapit kami sa iyo ngayon ng may buong pagtitiwala. Sa aming mga puso ay mayroong matinding pangangailangan para sa iyong agarang proteksyon. Ina ng awa, nakikita mo ang aming mga pasakit. Ang mga sakit na bumabalot sa aming katawan. Ang mga pag-aalala na nagpapahirap sa aming kaluluwa. Ang mga panganib na nagbabanta sa aming pamilya at kabuhayan. Ikaw na pinagmulan ng pag-asa para sa lahat ng may sakit at nagdurusa.
Hinihiling namin ang iyong kapangyarihan na gabayan kami. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na sumunod sa iyong mga utos ng walang pag-aalinlangan. Kami rin ay sumusunod sa iyong paanyaya sa panalangin at pagsisisi. Ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin. Ang aming mga takot sa kinabukasan. Ang aming mga karamdaman na hindi na namin makayanan. Protektahan mo kami mula sa lahat ng kasamaan. Mula sa mga masasamang impluensya. Mula sa mga sakit na kumakalat. At mula sa lahat ng kapahamakan. O, Birhen ng Lourdes, ikaw ang aming kanlungan sa oras ng kagipitan. Ibigay mo sa amin ang lakas upang labanan ang mga pagsubok. Ang karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At ang pananampalataya upang manatiling matatag sa iyong pagmamahal. Dalhin mo ang aming mga panalangin sa iyong anak, si Hesukristo, upang kami ay pagalingin, protektahan, at pagpalain. Nawa ang iyong kapayapaan ay bumaba sa aming mga tahanan. At ang iyong pagmamahal ay pumuno sa aming mga puso. Amen. Ngayon, mga minamahal kong kapatid, hindi sapat na minsan lang natin dasalin ang panalangin ito. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagpapatuloy sa panalangin ang susi sa pagtanggap ng mga biyaya. Kung paano si Santa Rita ay hindi sumuko sa kanyang impossible cases, ganoon din tayo dapat. Ang panalangin na ito ay dapat ninyong dasalin sa loob ng siyam na magkakasunod na araw, tulad ng isang novena. Sa bawat araw, pagkatapos ng panalangin, idadagdag niyo ang tatlong Aba Ginoong Maria para sa Birhen ng Lourdes at tatlong Luwalhati sa Ama. Ang novena na ito ay magpapalalim sa inyong koneksyon sa BirhenMaria at magpapalakas sa inyong pananampalataya. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, kaya huwag kayong mag-atubiling gawin ito. Ang bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa milagro. Kung paano ang tubig sa Lourdes ay nagpagaling sa libo-libo, ang panalangin na ito, na may buong puso, ay magiging bukal din ng paggaling para sa inyo. Sa Mateo pito, pito, sinasabi, humingi kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y bubuksan. Ang panalangin na ito ay inyong pinto sa mga biyayang inilaan para sa inyo. Ang mga aral ng Santo Papa Francisco ay laging nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagiging bukas sa pagtanggap ng awa ng Diyos, at ang BirhenMaria ang pinakadakilang tagapamagitan ng kanyang awa. Ang pagmumuni-muni sa mga mensahe ng BirhenMaria sa Lourdes ay nagpapakita sa atin na ang pagpapakumbaba at pananampalataya ang susi. Hindi niya ipinangako ang isang buhay na walang pagsubok, kundi ipinangako niya ang kanyang patnubay at tulong sa gitna ng mga pagsubok. Ang kapangyarihan ng panalangin ay hindi nakasalalay sa haba o ganda ng mga salita, kundi sa katapatan ng puso na nagdarasal. Alalahanin niyo si San Jose, na sa gitna ng matinding pagsubok at pagkalito, ay nagtiwala sa patnubay ng Diyos at naging tagapag-alaga ni Jesus at Maria. Ganoon din tayo dapat.
Para sa inyo na nangangailangan ng agarang proteksyon sa kalusugan, idasal niyo ito bago kayo matulog at paggising sa umaga. Para sa inyo na nangangailangan ng proteksyon sa inyong pinansyal na sitwasyon, idasal niyo ito bago kayo magsimula sa inyong trabaho o paghahanap buhay. At para sa inyo na nangangailangan ng proteksyon sa inyong pamilya, idasal niyo ito bilang pamilya na magkakasama. Ang bawat isa sa inyo ay makakatanggap ng biyaya sa labing apat na araw kung patuloy kayong magdarasal. Sa sandaling ito, nararamdaman ko ang pagdaloy ng Espiritu Santo. Hayaan niyong isama ko kayo sa isang pagpapahayag ng pananampalataya. Manampalataya kayo sa kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes. Ibitaw ninyo ang inyong mga takot at tanggapin ang kanyang proteksyon. O, Birhen ng Lourdes, ikaw ang aming ina. Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming pag-asa. Pinaniniwalaan namin ang iyong kapangyarihan. Pinaniniwalaan namin ang iyong pagmamahal. Pinaniniwalaan namin ang iyong agarang proteksyon. Ikaw ang aming tagapamagitan kay Jesus. Ikaw ang aming gabay sa liwanag. Kami ay sumasampalataya. Kami ay umaasa. Kami ay nagtitiwala. Kayo ay pagagalingin sa pitong araw kung buo ang inyong pananampalataya. Ang inyong buhay ay magbabago sa dalawamput isang araw, makikita ninyo ang mga himala sa inyong paligid. Bawat isa sa inyo na patuloy na magdarasal ay makakatanggap ng kapayapaan na higit sa anumang pag-unawa. Ang mga biyaya ay darating sa inyo hindi lamang sa pisikal na paggaling, kundi pati na rin sa espiritual na paglago at emosyonal na kalayaan. Ang BirhenMaria ay hindi kailanman binibigo ang sinumang lumalapit sa kanya ng may tapat na puso. Ito ang pangako ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang ina. Ang nakikita kong guidance na ibinigay sa akin ay hindi lamang para sa akin, kundi para sa lahat kayong nanonood. Ang mga himala ng Lourdes ay hindi limitado sa isang lugar, kundi ang kapangyarihan nito ay naroroon kung saan man may tapat na puso na nananawagan sa BirhenMaria. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang bawat dasal na binibigkas niyo ng may pagmamahal ay nagiging rosaryo na inilalagay niyo sa paanan ng mahal na Birhen. Kaya ipagpatuloy niyo ang pagdarasal, araw-araw, ng may pananampalataya. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, tinawag kayo ng Diyos sa sandaling ito upang maranasan ang kanyang proteksyon sa pamamagitan ng Birhen ng Lourdes. Ang panalangin na ito ay isang kaloob, isang biyaya, na ibinibigay sa inyo sa gitna ng inyong mga pangangailangan. Tandaan ninyo ang kapangyarihan ng novena, ang kapangyarihan ng siyam na araw na pagdarasal. Magtiwala kayo na ang BirhenMaria ay nakikinig sa bawat hibik ng inyong puso. Kayo ay makakatanggap ng paggaling, kapayapaan, at proteksyon na inyong hinahanap. Huwag ninyong kalimutan ang inyong pananampalataya. Isulat ang inyong pangalan sa comments para makapagdasal ako para sa inyo. Bawat pangalan ay aking idadala sa aking panalangin sa Birhen ng Lourdes. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen at upang maabot natin ang mas maraming nangangailangan.
I-share sa siyam na tao ang sacred number ng novena upang ang biyaya ay dumami at maabot ang mas maraming kaluluwa. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang isang panalangin na magbubukas ng mga pinto ng pagkakataon sa inyong buhay sa pamamagitan ng pamamagitan ni San Pascual Baylon para sa kasaganaan. Patuloy tayong magdarasal at magtitiwala sa ating mahal na ina. Pagpalain kayo ng Diyos at ng Birhen ng Lourdes.